Hello po! Welcome back to my channel! Welcome back sa akin! Welcome po sa inyong lahat. Matagal pa akong nawala kasi na-busy po ako. Ayan. So, parati kong, actually, pwede naman ako mag-vlog. Kaya lang parati kong sinasabi, bukas na lang, bukas na lang. Kaya, ayan, yung isang bukas, naging 1 month na. Parang 1 month na ata akong hindi nag-upload. Special shoutout po kay Miss Rosemary Apara. Siya po yung nag-comment kahapon na sana may bagong vlog ulit para ma-update kay Nitro. So, yung update ko lang po kay Nitro, natapos na po siya ng nursery. O, kasi dapat pala, 3 years old pa lang, pinapasok na siya dun sa school. Eh, gusto ko yung 3 years old na, yung 3 years old siya, gusto ko naglalaro kami sa bahay. Kaya hindi ko muna siya pinasok. Kaya, 4 years old siya nag-start. Nakita niyo naman yung vlog ko nung una siyang pumunta sa school. Tapos, ano, nag-moving, hindi pala moving up, nag-recognition po siya nung isang araw. Hindi yung isang araw, last week. Ayan. So, ilalagay ko po dito yung videos.
To help in every way that she can.
At this juncture, let us hear an opening
Their talent through a dance.
What? So, yun po yung recognition day ni Nitro. Si Dwayne po, na-late siya kasi na-delayed yung flight niya. Nasa Manila siya kasi that time. So, hindi siya umabot kasi yung Cebu Pacific, <laughs> ano, na-delay yung flight nila from Manila to Tacloban. Kaya yun, hindi siya nakaabot. Tapos, ano, ginawan ko si Nitro ng garland na chocolate kasi gustong-gusto niya yung, ano, yung curly tops at saka flat tops. So, naghanap ako, nagpabili ako sa kapatid ko, si Probinsyano Vlogs, ng ano, nung candy. Tas ginawa ko siyang garland. Ayan. Ginagawan ko po si Nitro ng garland na made of curly tops kasi gusto niya po ang curly tops. Tingnan niyo ang ginawa ko. Tadaan! Kikita ba? Yan. Sabit natin sa kanya bukas. Tapos na. So, tatlo yung nagawa ko para bukas.
Tapos, nabibisi din ako kasi <laughs> nagpapapayat ang lola mo. <laughs> Ano, nag-ano ako, pumupunta ako ng gym. Pagbalik ko, kailangan ko nang magmadali, magluto ng lunch, ganun. Tapos, after nun, gusto ni Nitro, manonood siya sa iPad. Tapos, maglalaro na naman kami. So, parang ganun-ganun lang. So, parang feeling ko, bukas na lang ako mag-vlog kasi ano, mag-ready pa ako pa gym, tapos mag-gym ako. Tapos pag nasa gym ako, parang nahiya akong nahiya. <laughs> Parang ano, mas focus kasi ako na ano, sa mga ginagawa ko. Kaya yung phone ko, ano, hindi ko na, hinahayaan ko na lang sa bag. Or minsan, ginagamit kasi namin yung Spotify ko. Kaya, yun, hindi ako nakakapag-vlog. Tapos ano pa ba? Progress photos, meron din ako. Lalagay ko dito. Ayan, charot. May jawline na. <laughs> So, isa pang nabibisi ako eh, kasi nagturo ako ng piano. Hindi ko alam kung nasabi ko yun sa mga ibang vlogs ko. Pero, ano, nagturo na kasi ako matagal na, nung September pa. So, ilang months na ba? More than 6 months na. As, yun, isa pa yun kasi parang isip ko, maglalaro tapos dadating na yung students ko. So, sabi ko, wag na, hindi na ako magva-vlog. Bukas-bukas na lang. Pag walang student or ano. Tapos, pag wala namang students, like, ano lang. Siguro yun lang, parang tinatamad lang ako mag-open ng video, na mag-take ng video. Kasi alam ko, kailangan ko siyang i-edit. Tapos, si Nitro sasabihin, "Mommy, let's play." So, parang, okay, hindi na lang ako magva-vlog. Yun. Pa ba yung mga na-busy ako? Oh! Ay, hello! What happened to your face? Come here. You say hello to my subscribers. Ayan yung bibig po niya. Kasi kumain. What did you eat? What did you eat?
What happened to your face, Nitro?
Tell them about your medals. No, you have to talk. Let's go to Daddy. Ayan, tapos, nagbebenta.
Coconut.
What? Tapos ano po, nagbebenta po kami ng t-shirts. <laughs> Aray. Donnie, pakita mo yung t-shirt natin.
Yes. Okay.
Oh, sorry, masyado ako malapit. Pinapawisan na ako, my gosh.
You had the chocolate.
Donnie, show them our t-shirts.
This is the merch we're gonna sell for Nitro's birthday party.
Ayan, so
Hey, we're gonna sell all those t-shirts so you can have a good birthday party. Hey.
Yung birthday niya, May 9. Ayan. 4 na po siya, magfa-5 na po siya. Nagpapabebe lang po yan, mana sa akin.
<laughs>
Ayan, so, yung t-shirts namin, ganito. Wait lang, excuse me. Pasensya na po, magulo dito. Nandito po yung mga gamit. Ayan.
Coconut.
Ito.
Punta na lang po kayo sa, paano nila bibilhin to? Ito po.
Ano lang, message lang sa Facebook. Or Instagram.
Message sa Facebook or Instagram ni Dwayne Woolley. Ayan. Meron kaming small, meron kaming extra small, small, medium, at saka large. Ayan. Meron tayong <laughs> Meron tayong colorful.
Extra big.
Kasi lalagay ko lang yung pictures namin about sa shirt namin.
Okay.
Ayan. So, yan po. You say hi, Anay. Kay bibilhin ka nira.
Ay, ganun ba?
Saan ka nagpunta? Saan ka nagpupupunta?
Sa hosting, nag-hosting ako ng mga event,
Nagtatanong din sila ba't wala kang vlog sa channel natin.
Balik ko pa yun. Iba yung inayos ko na project ngayon.
Oo, kasi tinatapos niya yung board game niya.
Oo, at saka ano, events and then the merch and the Warhammer channel, ganun.
Ayan, may channel po siya na Warhammer. Anong pangalan?
Dwayniac.
Tama.
Pero hindi kayo interesado nun.
<laughs> Ayan, meron po tayong ano dito kasi nawalan po kami ng tubig ng 3 days.
Ibang niche.
3 days ba? Tama. Ayan, so dito po tayo. Kasi maingay doon. Ayan, so yan lang po yung update ko. <laughs> Ang init. Summer na summer na. Pero alam nyo dito sa amin, umuulan. Like, mainit lang pag umaga. Tapos biglang uulan na naman. Like, ano lang. Morning, mainit. Sobrang init. Tapos pag afternoon, uulan. Kaya, ano.
Coconut.
Nitro, tell them about your medal. Lo, kumain siya ng choco mucho, kaya ganyan po yung face niya. Tell them about your medal. How many medal do you have? Hmm? Zero. <laughs> How many? Yes, you have two medals. Ano yung, ay, <laughs> hindi Tagalog. What did you get? You were best in?
English, Spanish.
Spanish. <laughs> Best in English. At saka?
English, Spanish.
<laughs> Ayan. Tsaka ano po siya? Excellence. Ayan. May Excellence Award po siya.
Excellence, walay gaya.
Wait, da. Tapos, yun lang po yung ano, yung vlog natin today. Update, update ko lang po kayo. Start na sana na mag-ano, na mag-vlog na talaga ako every day.
Don't shoot, officer.
Don't shoot, officer.
Don't shoot. Don't shoot.
Ayan. So,
Don't shoot.
malapit na po ang birthday ni Baby Nitro.
Don't shoot, officer.
Plan ko po
Don't shoot, officer.
<laughs>
Don't shoot.
Plan ko pong mag-upload na ngayon, at saka bukas, at saka sa isang bukas. Ayan, try natin na everyday. Sama ko kayo sa gym siguro. Kasi pag sabihin kong sasama ko kayo, baka hindi na ako mahiya. Mag-ano, <laughs>
Don't shoot, officer.
Nakikipaglaro na po si Nitro. Mag-vlog sa gym. Ayan. So, thank you po ulit. Yun lang po. Bye-bye! So, if we're doing anything today, can we do it today? Anything pala, while you're here, can we do it today? So, tomorrow I don't feel like cupcakes or this. If ever.
Yeah.
I'm just telling you my schedule. So you know. <laughs> What are you <laughs> Taking a video of yourself. <laughs> I love you. I love you. I love you. Okay.
Video of yourself.
Okay. Nitro, what do you want to do today? What do you want to do today? Dali. Huh? What do you want to do today? Kakulop, umagi kami Ormoc.
Yeah.
Tapos sumangit siya. Wait, wait, wait. Is that a hotel? Let's go there. <laughs> What are you doing?
Chipa, chipa, tapa. Chipa, tapa, chulu.
<laughs>
Hina, banana. Kod itu bidu binuru.
Nitro, dance, dance, dance ikaw. Dance ikaw, rat dance. Tan, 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 tan. Come on. There. One, two, ready, go. Tan, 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 tan.
Mommy, he can sit.
It's such a cool toy from Lola Tata. And press here, press here. Oh no! It needs battery.
Mommy, look, did you remember this?
Yeah, of course.
Do you remember this?
Mm-hmm. I forgot about that. I thought I remember. I thought you wanted to press this one. Oh, I didn't. I don't remember that it opens up. That's cool.
Look, look.
What?
Look, they're gonna look at this. They're gonna do this.
Can it stick there? <laughs> Whoa. <laughs> Sure.
You wanna take it off?
Cool.